Ipapanood ko po sa inyo mga kadilibilis ang labanan ng Barangay Conrazon at ang Barangay Proper Bansud. At kung naghahanap kayo ng mura at quality na second hand sapatos, may i-recommend ako sa inyo mga kadilibilis at pupuntahan natin yan ngayon sa bayan ng Bansud. Magandang gabi po mga kadilibilis. Ako po si Kainaman at pupunta po ulit tayo ngayon sa bayan ng Bansud para manood, i-live at i-cover ang kanilang laro ngayon. Kaso na-cancel po yung first game nila ngayon. Banang Poblasyon at M B M po. Kaya sumaglit muna ako dito sa isang tindahan ng mga ukay na sapatos. Lagi ko rin po kasi itong nadadaanan kaso wala lang akong time na makapunta dito. Kaya ito na rin po yung pagkakataon na mapapasyalan ko ito ngayon. Ito po ay katabihan lang ng Plaza de Bansud at along the highway lang kaya madali lang din po itong makikita. Pagpasok nyo naman dito mga kadilibilis ay ito na agad ang bubungad sa inyo. Nakakalula sa dami ng sapatos na pagpipilian. Iba't ibang klaseng brand, design, kulay, bata, pambabae at lalaki ay halos nandito na lahat. Iba-ibang presyo din po ang mga sapatos nila dito mga kadilibilis. Nakadepende na rin yan sa brand at sa kondisyon ng sapatos. Ano dyan mga tig one eighty, fifty at three ninety. Yan yung mga budget meal ukay shoes nila na nakasale. Range ng fifty pesos to three hundred ninety pesos. Kaya mga kadilibilis, kung hindi ka maselan ay okay na okay ka dito. Mga kadilibilis, pag sinabi pong ukay shoes, yan po ay halo-halo na. Hindi po lahat ng sapatos dito ay original. Minsan talaga ay nahahaluan din ito ng mga peke. Kaya dapat kung pupunta ka dito ay dapat ay marunong kang kumilatis ng mga sapatos. Alam-alam mo dapat kung original o hindi. Tsambahan lang din dito mga kadilibilis. Swerte mo kung pagpunta mo dito ay saktong nagbukas sila ng bagong stock. Dahil makakapili ka na agad sa bagong bukas nila. Ito naman po mga kadilibilis at ipapasilip ko sa inyo yung mga nakasabit nila dito ng sapatos. Ito po yung mga quality at branded nila. Ang presyo naman po nito ay medyo mataas. Nagre-range naman po ito ng one thousand pataas. Sapatos sa pangporma, pangmalakasan, panlaro, at pangpasok sa trabaho araw-araw. Sa mga mahihilig dyan sa sapatos, sumugod na kayo dito. Itag mo na rin ang iyong mga tropa. Lalo na yung mahihilig dyan sa Jordan na brand. Baka andito lang yung hinahanap mo sapatos. Huwag ka na magpahuli at puntahan mo na ngayon. Pili lang kayo dito mga kadilibilis. Ukay shoes na very good quality. Mukhang bago pa, sulit sa ganda at mura sa bulsa. Dito lang po yan sa bayan ng Bansud. Salamat po.
Damn good hair. Damn good hair. Damn good hair. Damn good hair.
Don't blame me for this, even though it's unfair. 'Cause I got locks for days, I got damn good hair. They flip it, curl it, give it a wave. Whatever they do, it always behaves. I got body and shine. They all want what's mine. Sometimes it's hard to be this fine. Let's not stop, let's take it to the limit. Just like you, I'm in it to win it. Damn good hair, damn good hair. Damn good hair, damn good hair. It doesn't really matter, short or long. I've tried all the trends, my mane's extra strong. When I sit down in the styling chair, the other clients stop, can't help but stare. I shake it, fringe it, give it a fade. It don't matter, I got it made. I go about my day.
At ngayon naman po mga kadilibilis ay ipapanood ko sa inyo ang laban ng isang araw. Laban ng Proper Bansud naman po at Barangay Corazon. Magandang laban din po ito mga kadilibilis dahil parehas malakas ang dalawang team na ito. Nagutom Brothers at Manato Brothers naman po ito. Kaya wag na rin natin ito patagalin. Tara, kampihan na!
Wala pa pong import dito ang Proper Ban.
Po ito, second quarter. Daw kayo, sabi ni Richard Albon, Sir Richard. Two points. Dating import ng Proper Bansud. Seven, Ayun, magaling ka. Ate Donna Amigo. Ayun, shout out kay Ninang Donna. Wala pong import ang Proper Bansud. Score natin is fifty-eight sixty-one. Third quarter na po ito. seventy.
At dito po matatapos ang laro nila mga kadilibilis, nanalo po ang team ng Conrason. Congrats po at nice game pa rin para sa team ng Proper Bansud. Salamat po!
To her twenty-four seven.
Thanks for watching.
So sweet, that kind of body.